Paalis kami ngayon lahat sa bahay dahil magsisimba kami sa may Laguna. Itong cart na nga yung ginamit namin. thirty to forty minutes nga yung biyahe papunta ng Landayan. Galing dito sa may Katarungan. Ngayon na nga lang ulit ako nakasimba dito sa may Landayan. Dati kasi nung hindi pa ako nakakaalis papunta ng Japan, lagi nga ako nagsisimba dito.
Dati
Isa rin to sa mga simbahan na nagpanata ako kasi nga gustong gusto ko talagang mag-abroad noon. Nung nasa twenties pa nga lang ako, talagang pangarap ko ng mag-Korea. Yun nga lang may mga problema yung mga papel ko, late registered pa yung birth certificate ko. Kaya habang nag-aayos talaga ako ng mga papers ko, sinasamahan ko talaga siya ng pagdarasal at pagsisimba.
ko.
Dumating pa nga din sa point na nawala na rin ako ng pag-asa kasi nga halos karamihan ng mga agency na pinupuntahan ko, hindi sila tumatanggap ng mga late registered. Lalo na kung sa Japan ka mag-a-apply. Dati kasi dalawang bansa lang talaga yung gusto kong applyan, yung Korea o kaya yung Japan.
twenty
twenty-seven years old nga ako nung sumubok na akong mag-pass ng mga requirements sa mga agency. Yun nga lang, lagi talaga akong nagpe-fail sa birth certificate ko.
yun ko.
Kaya nawala na rin talaga ako ng pag-asa nga na makakaalis ako at makakapagtrabaho ng abroad. Alam nyo ba yung isa sa mga dahilan ko bakit ako namomotivate magtrabaho ng Korea at saka ng Japan? Isa talaga sa mga dahilan ko eh yung tumira sa malamig na lugar at saka yung makakita ng snow. Napakababaw lang talaga nung dahilan ko kaya talaga Korea at Japan lang talaga yung gustong gusto ko noon. Kasi nga doon lang talaga yung may snow.
Kasi huminto dahil
Ito na nga din ako sa pag-a-apply noon. Nga wala nang mababago sa birth certificate ko, talagang late na siya kaya wala talagang tatanggap na agency. Until one day nga na nakita ko yung Chartrios, kung saang agency ako na nag-apply and sila lang din talaga yung tumatanggap ng late registered. Kaya tuwang-tuwa talaga ako.
kaya
Ayun nga, thirty-five years old, nakaalis ako papunta ng Japan. Kung tutuusin, overage na rin yon sa ibang agency. Doon na rin talaga ako naniniwala na kung para sa'yo yung isang bagay ay talagang ibibigay sa'yo. Kaya napaka-thankful ko talaga kasi binigay talaga sa akin yung gustong-gusto ko. At isa nga sa mga pangarap ko. So yun na nga guys, mabalik na tayo dito sa may simbahan.
ko.
Pagkadating nga namin dito, eksakto, nagsisimula pa lang yung misa. Kaya naabutan talaga namin yung pinakasimula.
Kaya
Then after nga ng komunyon, lumabas na kami nila Geraldine kasi nga gusto namin umakyat dito sa taas. Kung saan pwede mong hawakan si Lolo Uweng.
yung patron dito guys sa may Landayan, San Pedro.
Ito yung Black Nazarene na nakahiga. Kapag mahal na araw nga, dinadayo talaga to ng mga taga-ibang lugar.
Ga. Naglalakad yung
Lalakad nga lang papunta rito. Yung mga kapatid ko nga sa Sucat, nilalakad nga nila mula Sucat hanggang dito sa may San Pedro. Isa nga yun sa panata tuwing mahal na araw.
isa
Pagkababa nga namin dito, patayo pa lang din yung mga tao. Buti na nga lang din at nauna na rin kami kasi nga kapag ka sabay-sabay pa kami lumabas, isiksika na ron sa taas.
Pagdating namin dito sa labas, bumili na muna kami ng palamig kasi nanghihingi yung dalawang bata. Pumasok nga muna ako saglit dito sa may souvenir item ng simbahan.
Pauwi na nga sana kami, nakakita kami ng ukay-ukay. Ito nga yung nakita namin bago kami pumasok ng simbahan kanina.
Napag-usapan
Usapan nga namin ni Geraldine na kapag katapos ng misa, dadaan kami dito.
to.
Mumura nga lang, twenty isa, tapos kapag tatlo pa yung kinuha mo, fifty pesos lang din yun.
Lahat nga ng
Ng item ay twenty pesos, kaya nakakuha rin kami ni Geraldine ng tagtatatlo. Tapos na nga kaming mamili dun sa ukay-ukay, dadaan naman kami sa may Robinsons Galleria.
Nagpagas nga muna kami. Ramdam na ramdam mo na nga yung Pasko dito kasi ang dami ng mga nakasabit na mga Christmas lights.
Tamang
Tama nga pagpasok nga namin, nandito na yung grocery store kaya grocery nga muna kami bago kami maghahanap ng makakainan namin.
mag
Mga basic needs nga yung pinamili namin dito.
mga
Pagkatapos namin makuha lahat ng mga kailangan namin, bayad na kami sa counter nang nakakakita si Geraldine ng Emperador na coffee flavor nga.
magbabayad na
Curious nga si Geraldine kung ano daw yung lasa nun habang nag-iinom ka ng alak eh nagkakape ka na rin. Charot.
pagkatapos.
Tapos nga namin mag-grocery, maghahanap na kami ng makakainan namin. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!